Minsan talaga nauubusan na tayo ng idea kung ano yung pwedeng iulam. Kaya naman etong recipe na isi-share ko sa inyo ay madali lang naman, tipid, tapos masarap din. Meron ako ditong pork giniling, nilagyan ko na siya ng bawang, tapos nilagyan ko din ng tokwa pampadami. Dito pala sa food processor, nag-add na ako dyan ng sibuyas, tapos maglalagay din ako dyan ng maraming carrots. Pwedeng pwede pa pala kayo mag-add ng ibang panggulay dyan kung ano yung gusto nyong ilagay. Tapos ayan, igagrind ko lang yung carrots, tapos i-add ko na yan dyan sa giniling. Para naman sa binder na tong ating giniling, nag-add lang ako ng isang pirasong itlog. Pampalasa naman, sesame oil, paminta, asin, oyster sauce, tapos hahalu-haluin na natin yan. Ito naman sa pambalot natin na Chinese cabbage, papakuluan ko lang yan pero half cook lang. After ng mga ilang minutes nung kumulo na, inilagay ko lang siya sa strainer tapos sinala ko lang. At ayan na nga, dahil malamig na yung gulay, kaya naman mag-uumpisa na rin ako magbalot. Yung pagbabalot pala natin ay parang lumpiang Shanghai lang naman siya, ganyan lang, tapos ilalagay na natin yan sa steamer pagkatapos. At ayan na nga, after ng mga ilang minutes na pag-steam natin dito sa ating ulam, ay luto na siya. Diba? Napakasimple lang ng ulam idea natin pero sobrang sarap niyan.